Pinaiimbestigahan ng House Committee on Dangerous Drugs sa Kamara ang patuloy na pagpasok ng bilyong-bilyong halaga ng droga sa bansa. Nasabat kamakailan ng mga tauhan ng Bureau of Customs, P D E A, P N P at P C G ang tatlong daan at dalawampu't tatlong kilo ng shabu na may halagang two point two billion pesos. Noong nakaraang buwan, nakumpiska ng mga otoridad ang limandaan at tatlumpu't walong kilo ng shabu sa isang warehouse sa Pampanga na nagkakahalaga ng three point six billion pesos. Nauna na ring nadiskubre sa Pampanga ang dalawang daang kilo ng shabu na may halagang one point two billion pesos. Itinalaga ni House Speaker Martin Romualdez si Congressman Robert Ace Barbers na pamunuan ang investigasyon at tukuyin ang mga responsable sa mga nasabing shipment. Layunin ng gobyerno na mahuli ang tinaguriang big fish at tuldukan na ang drug trade sa bansa para maiwasang umabot pa ito sa publiko. Mahigit twenty-two billion pesos na halaga ng droga ang nakumpiska ng P D E A mula nang maupo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior